Sabi ko sa sarili ko noon, ayusin ko ang buhay ko in terms of pag-aaral. Basta mag-aaral ako mabuti, yung kabilang banda ng buhay ko, akin na lang yun. Ako na nakakaalam nun.
Dahil nais niyang maituwid ang buhay, nagsumikap siyang bumalik sa pag-aaral. Nagtapos ng high school na may karangalan at nagpatuloy sa kursong dentistry. Nabigyan niya ng magandang imahe ang sarili, subalit sa kabila nito ay patuloy siyang gumagawa ng masama upang kumita ng salaping pangtustos sa kanyang luho, lalo na't tuluyan na siyang nalulong sa mundo ng panloloko at pandaraya.
Bukod dun sa pagtatakbo ng cellphone, ma'am, ang pinaka source of income ko pagdating sa ganyan, nagpo-post ako ng item online. Tapos pag may buyer na, hihingi ako down payment. Pag alam ko nag-send na, tapos nasa school ako, alis ako niya saglit. Withdraw sa kung saan man, balik sa school. Mabuhay na parang walang nangyari. Siguro sa isang linggo, ma'am, ako'y nakaka 3 o 4 na beses nagpapalit ng SIM. Dahil nga nung naglayas ako, ganun yung sistema. Kailangan laging kumita ng pera. Kailangan may pera, may pera. Kung walang pera, wala, mamatay tayo lahat dito pare-pareho.
At lihim pa rin siyang naging bihag ng adiksyon sa pornograpiya hanggang sa umabot siya sa paggawa ng malalaswang bisyo na kalaunay naging mantsa sa kanyang pagkatao.
Meron akong isang video or dalawa yata na kinalat ng mga kaibigan ko. Pinasa nila via yung mga infrared pa nga dati, Bluetooth, ganun pa lang. And then yun, doon pa lamang eh, ano na ako, viral na. Nakakahiya kasi syempre, lalo pa yung mga time na nagbibinata ka, so matindi yung self-consciousness mo. Kaya lang, wala na akong nagawa.
Ngunit unti-unting nagising si Lorenzo sa kanyang maling landas nang mapag-aralan niya ang psychology. Isang araling nagpalalim ng kanyang pag-unawa at nagbukas ng bagong pananaw sa buhay.
Lumawak yung understanding ko sa medicine. At the same time, naging aware ako na pagka isang innocent, particularly ang bata at nakaranas siya ng abuse, magkakaroon siya at magkakaroon ng epekto ito sa kanya sa kung anong paraan, paglaki niya, i-hunt or sisingilin siya nito.
Huwag kang maingay.
Naisip ko na, baka kaya ko pinaggagawa itong mga bagay na to. Na yung sa mga matatandang babae, kasi naganoon ako ng matandang babae, sa Barbie, ganyan, sa pornography, kasi ganyan. Yun na, na-correlate ko na siya. So, naintindihan ko, which is a big blessing talaga. Kasi kung wala ako, hindi ako napunta sa medical field, maang-maangan pa rin ako hanggang ngayon. Tapos at the same time, college na ako, medyo hinuhone na yung personality namin to be professional. Hindi pwede yung ginagawa kong ganyan. So, stop. Lalo na yung exhibitionism. Stop. Kung dati I find pleasure on it, na kailangan ko siyang gawin, matindi yung urge. Tapos, yun lang yung tumatakbo sa isip ko. Tapos yung na-realize ko na, Para akong tanga, ba't ko ginagawa to? Nakakarumi, nakakadiri.
Dahil sa natuklasang katotohanan, naging sariwa sa isip ni Lorenzo ang kanyang nakaraan. Kung mababalikan niya ang batang Lorenzo, may isang bagay lang siyang gustong gawin.
Sana may pagkakataong pwede kong yakapin yung bata. Babalikan ko siya. Gusto ko lang siyang tingnan as a person. Naawa ko. Nakita ko yung sarili ko na ganun ka-inosente tapos naalis yung pagka-inosente kaya naging monster yung bata. Kaya din siguro ang lakas ng personality ko. Kasi I carry a very heavy story. Nung nagtapos ako ng dentistry, akala ko kaya ko. Dahil nga sa sobrang lakas ng tiwala ko sa sarili ko at feeling ko ako yung matalino. Sabi ko, kahit nga hindi na ako mag-review. Nung nag-exam na ako, ma'am, ang assessment ko noon, sobrang taas ng grades ko. Baka nga mag-top pa ako. Tapos nung lumabas yung result, 69%.
Dumating ang matinding dagok. Siya ay bumagsak na nagresulta sa pagguho ng kanyang mundo.
Became depressed. Ayaw kong lumabas. Ayaw kong ng hangin. Ayaw ko ng tubig. At tapos yung mga sumunod na araw, galit na galit na ako talaga. As in, minura ko talaga ang Lord. Bakit mo hinayaan mangyari sa akin to? Inayos ko nga ang buhay ko eh. Nag-aral ako. Tapos biglang bagsak pa lang ending nito. Siya ang sinisisi ko talaga. Ang dami-dami kong pinagdaanan sa buhay. Tapos ito pa yung sinukli mo sa akin.
Tatalikod na lang ba si Lorenzo sa Diyos o gagamitin niya ang kabiguan bilang daan upang tunay siyang makilala at magsimulang muli? Abangan ang susunod na kabanata ng kanyang kwento bukas.
Good day, mga kapuso. Nasa ikatlong araw na tayo ng pagtalakay sa kwento ni Lorenzo. Para sa mas interesting na kwentuhan ay kasama namin ni Joy. Siyempre, ang bida sa kwentong tampok ngayong linggo. Please welcome Lorenzo Faraon.
Thank you, Mari. Thank you, Joyce.
Hello, Lorenzo. Thank you for joining us.
Hello.
And I know you were watching the video ng kwento mo. Ano yung feeling mo nung pinanunood mo yung sarili mong kwento?
Well, nostalgic yung feeling. Parang nararamdaman ko tuloy ulit yung bigat ng mga pangyayari noon.
So Lorenzo, nabanggit mo kanina, no, sa kwentuhan na nagkaroon ka ng sex video at ito ay nag-viral. Hindi ba ito nalaman ng mga magulang mo, pamilya mo?
Palagay ko po alam, pero muli pa talagang hindi namin napag-usapan. They never asked me. Nalaman ko na lang sa mga kaibigan ko na may ganyan na. And then, wala na akong nagawa, kundi tanggapin na lang.
Hindi ba naapektuhan ang pag-aaral mo?
Naapektuhan kasi siyempre nakakahiya po talaga. Kaya lang, wala naman akong choice. Hindi ako pwedeng tumigil ulit since college na ako noon. So, pinanindigan ko na lang. I mean, I live with it.
Mahirap yun, no? Titiisin mo yun.
Napakahirap po.
So, paano mo nagawa ang mag-excel sa school sa kabila ng komplikado mong sitwasyon?
Kagaya nga po na na-mention ko, nung bata kasi ako, studious ako, mahilig ako mag-aral. Tapos nung bumalik na ako ng college, sabi ko sa magulang ko, mag-aaral ako mabuti. Isang course lang, hindi ako mag-shift. So, tinuloy-tuloy ko talaga siya. Kahit may mga bisyo pa rin ako or mga addiction na ginagawa. Sabi ko, kahit anong mangyari, tatapusin ko to on time.
Eh, nung nakabalik ka na sa piling ng pamilya mo, ano nang naging samahan ninyo? Ni minsan ba hindi sila nagtanong sa mga pinagdaanan mo nung naglayas ka?
Sadly, hindi talaga sila nagtanong sa akin eh. Mostly, lahat yon sinasarili ko lamang. Minsan nga, yung mga kaibigan ko, yun pa yung mas nakakaalam. Kaya nakakalungkot, pero yun talagang katotohanan.
So, ano yung nabasa mo noon or natutunan mo in your psychology class, in your anatomy class, na na-open ang pag-iisip mo tungkol sa mga, na masama pala yung pinagdaanan mo?
Well, nagkaroon kami ng mga case study dahil may subject kami nga psychology. Tapos na-brought up doon na ang isang, there's a very high certainty na kapag ang isang bata ay nakaranas ng abuse, malaki yung chance na magmamanifest ito sa kanya paglaki. It's either maging offender din siya o di kaya magkakaroon siya ng, I call it abnormal gesture or activity. Which is sa akin na nangyari, naging exhibitionist ako at naging addict ako sa pornography.
So, nung nagkaroon ka na ng awareness nito, did you still continue to pursue the same thing? Or nagpakonsulta ka ba sa isang psychologist o sa isang counselor?
Unfortunately, hindi po ako nagkaroon ng chance magpa-consult sa professional. Ang nangyari eh, actually, struggle din yung pagtigil eh. Hindi siya one time, oh, mali, mali to, kailangan tigil na.
Hindi yung parang biglaan, no?
Lalo na pagka nasa alone place ka or safe place mo ikaw o kaya under the influence of drugs or alcohol, ayun na naman. So, it has been a process, matagal.
Pinag-uusapan na rin lang natin ang psychology. Sa aming pagbabalik, may makakapanayam tayong clinical psychologist para magkaroon tayo ng mas malalim na pangunawa tungkol sa nangyari sa'yo.
Kaya abangan nyo yan. The 700 Club Asia will be right back after some reminders.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.org/give.
Ano po ulit? CBN Asia.org/give.
Asia.org /give. Give. Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh.
Yun.
Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Rute. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Rodel, ikaw naman po mag-donate, ha? Kung nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kaka-donate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on USB flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate 1,000 pesos to CBN Asia and receive 2 bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a CBN Asia partner today.
We're back on the 700 Club Asia. Kasama pa rin natin si Lorenzo.
And joining us in our discussion today is a clinical psychologist. Please welcome Sir Adrian Irigan.
Good afternoon. Ay, magandang araw.
Good to have you.
Hello, Sir Adrian and si Lorenzo. Welcome back.
Hi, Doc Lorenzo.
So, hindi tayo madalas na makarinig ng yung ganitong klaseng pang-aabuso tulad ng nangyari kay Lorenzo na a woman in her 40s na abusing a 9-year-old boy.
Hello, sir.
So, Sir Adrian, may kakaibang epekto ba sa brain at sa mind ng isang bata kumpara sa ibang klaseng pang-aabuso?
Malaki po ang effect, in general, ang abuse. At kung physiological pong pag-uusapan, sa utak meron po yan, Sir Lorenzo po.
Meron din.
Yung mga neural connections ng brain, yung mga part ng emotion ng brain, no po, abnormal ang development kapag ka po merong traumatic abuse.
What do you mean by abnormal? Ano yung nakikita mo sa mga pasyente mong na dumaan sa ganitong
Sa Sa mga pasyente ko po, behavioral, pero pagka po pinag-usapan natin mga studies about brain and development,
Which you see in a CT scan or MRI, something like that?
probably mga neural connections po ng brain. For example, yung mga limbic system areas, meron pong pagkakaiba yung victim of abuse at saka po yung
Talaga?
Wow, that's stunning.
mga Opo.
That's amazing.
Kasi po habang lumalaki ang bata, nagkakaroon ng enriched neural connections ang brain niya. Pero kapag ka po nagkaroon ng trauma yon, pwede po siyang magkaroon ng stunted, hindi masyadong enriched yung neural connection because
We're talking about actual physical harm, di ba? It's physical.
Yes, opo.
Wow, grabe.
And more than the physical harm, yung psychological harm na dadalhin nung tao na victim, yung effect nun habang buhay.
Yun yung sinasabi niyo pong behavioral.
Opo.
Ah, so nagmamanifest ito hindi lang sa itsura mismo ng brain, kundi syempre sa behavior ng taong naabuso as they grow older.
It really transforms so many aspects of the life. Balik tayo kay Lorenzo. Nagkaroon ka ba, Lorenzo, ng takot o galit sa mga babaeng may edad? Generalize mo ba lahat na?
Or doon sa nang abuso sa'yo.
To be honest, parang wala akong galit. Looking back, parang hindi ako yung parang wala akong surge ng galit sa kanya. Kasi actually naging trabaho ko pa nga siya nung nasa syndicate ako. So, yun.
Nagkakaroon po ng attachment ang isang bata doon sa abuser in general.
Okay.
Dahil pag bata ka, hindi mo kayang i-process na pangit or mali yung abuser. Most probably, ang nangyayari po, ang nasisisi ay yung sarili, there's something wrong with me, or naa-attach po siya doon sa events na nangyari during abuse. So, ganun po ang na-experience ni Lorenzo.
Which might have made it easier for him to do what he did later on.
Oh, ito ha, Lorenzo, since nandito na si Sir Adrian, meron ka bang gustong itanong sa kanya? This is your chance.
Sir Adrian, gusto kong malaman sa case ko, mali ba na hindi ako nagsalita?
Good question.
Wow, good question.
Very good question.
At that time na maliit ka pa and you're powerless and you are dependent on adults, wala ka sigurong way to voice out, no? Pero ngayon, or as you grow older, mali na hindi nagsalita. Lalo na kung meron ka ng platform na pwede kang magsalita. Alam mo na or aware ka na doon sa mga pwedeng tumulong sa'yo, sa mga pwedeng makaintindi sa'yo. Ang lahat ng form of abuse dapat nire-report para ma-rescue ang victim from the abuse. Marami na pong platforms ngayon at saka mga institutions in place na tutulong po sa mga ganyang kaso. Particularly if you know that you are abused. And alam naman po nila Yung nakaranas mismo, mismo ng abuse na meron sila dapat ayusin. Nararamdaman po nila yun eh. Sa mga professionals po na kagaya namin, tapos sa mga,
So they can speak to clinical psychologists.
opo, clinical psychologists, even po sa school, mga guidance counselors po nila, mga teachers po nila, kahit po sa, for example, sa church, kung merong ministry po ng counseling, pwede po silang lumapit sa mga ganong klaseng platforms.
To start talking about it.
I'm sure may mga nanonood sa atin ng mga parents or maybe friends, and Sir Adrian, what can you advise parents to watch out for ng mga senyales na may nangyayari sa bata?
Ang pinaka-keyword po ay yung drastic changes. So, tatlong area po yan. I-English ko po muna bago ko i-Tagalog, ano po.
In Tagalog.
Debilitation, ibig sabihin, pagkawala ng kanyang function sa ginagawa niya. Halimbawa, nag-aaral siya, hindi niya magawa.
Like in Lorenzo's case.
Oo.
Oo.
So, isa po yun, ano.
A student biglang
Biglang
Oo.
kulelat na.
bagsak.
So, pag nakita po ng mga parents yun, magtanong na agad. Mag-imbestiga na po agad. No? Pangalawa po yung deviation. Meron pong kakaiba kumpara sa karamihan na ginagawa yung isang tao. Sa case ni Lorenzo, nahalata niya sa sarili niya na walang ibang gumagawa ng mga ginagawa niya kundi parang siya lang. Bakit? Nagkakaroon siya ng tanong na, bakit ko nagugustuhan to samantalang parang hindi naman dapat?
Lalo na yung exhibitionism.
Oo.
Oo. Medyo kakaiba yon.
So, yes.
Pero that's an internal sign. That's an internal warning. Sa ibang tao, how can they see their
The parents. Oo.
Opo, kung merong ibang ugali ang bata na hindi naman nakikita sa normal.
deprivation?
Halimbawa, lagi siya nagkukulong, tapos yung mga kalaro niya hindi naman.
Yes.
O kaya naman wala siyang kaibigan, ayaw niya makipag-usap, pero hindi naman sa karaniwang bata nakikita yung mga ganon. So, pagka meron ng deviation, debilitation, distress to self or others, yung pangatlo. Ibig sabihin, meron mang masamang dinadala yung bata sa kanyang sarili o sa ibang tao.
Parang self-harming habits, tama ba?
Pwede po, ano? Isa po yun na maituturing na distress to self.
Paano ba makikita ng isang magulang sa bata yun?
Malungkot ang bata, meron siyang sinasabi na wala akong kwenta, o kaya hindi ako mabuti, or distress from others, ibig sabihin yung mga kalaro niya ayaw siya, yung mga kaibigan niya hindi siya gusto, maraming taong galit sa kanya.
Yung bang ganyang klaseng transformation, Sir Adrian, is that immediate after the abuse or does it grow over time?
Kadalasan po na naobserbahan ko sa clinic after the abuse, ang unang-unang mangyayari dyan, yung mga flashback ng nightmares, tapos hindi makakakain, tapos magkakaroon ng mga adverse emotional outbursts, crying, na mga panaginip, irritable, yung mga ganyan po. Yun po yung mga immediate.
So let's say you're a parent, nakita mo tong mga senyales na ito. Ano yung tamang paraan at meron bang maling paraan para kausapin ang iyong anak?
Maganda pong tanong, Ma'am Joyce. Meron bang maling paraan? Gusto ko mag-ano doon, ano.
Probably i-respect din natin, wag nating sagasaan yung pace. May pacing din kasi yung bata kung paano siya mag-heal. Wag nating sagasaan na dinala mo na sa lahat ng tao, dinala mo na sa, dinemanda mo na for example, yung eskwelahan, halimbawa, ano, na, so i-respect natin yung pace ng healing ng bata. So that is one of the wrong things probably na naisip ko. I'm sure meron pang iba. No? Yun namang tamang pamamaraan ay dapat kumonsulta agad sa proper channels ang parents at imbestigahan agad. Huwag ipapagpabukas, huwag sasabihin nagsisinungaling ka. Kasi ganun po madalas. Kaya ako na lang po nabanggit, madalas pong ganun ang nagiging reaction. Hindi ka nagsasabi ng totoo. Sabi nga kanina, anong ginawa mo? Bakit ka inabuso? Siguro meron kang hint, meron kang inviting o invitation for the abuse, mga ganun po.
Sir Adrian, if you have the chance to talk to our lawmakers tungkol sa maybe batas para maprotektahan ang mga kabataan laban sa pang-aabuso, bilang isang psychologist, what would you like to suggest?
Binisita ko po yung dalawang major laws natin, yung Child Protection Act po at saka yung VAWC, Violence Against Children and Women.
Women, oo.
In place naman po yung protection, dapat lang po siguro mas himayin, mas bigyan ng definition yung protection sa mga bata. Kasi yun ang pinakamahirap na ano, pag kami nag-i-implement na for example ng rescue, binabalik din ulit sa parents kasi walang place ng funding, walang proper procedure, for example, yung mga ganun ba. So dapat ma-revisit yung mga batas po na yun.
Oo. At paano kung yung sarili mong magulang ang umaabuso
Ang
Oo.
sa'yo? Mas malalim, mas mahirap siguro yon, no?
abuser.
Opo, opo.
Ano naman magiging payo po ninyo sa mga magulang? Paano nila poprotektahan ang kanilang mga anak?
Lagi pong alamin ang kinalalagyan emotionally, no, physiologically, psychologically ng kanilang mga anak. Ako po, for example, meron akong anak or daughter na 16 years old. Araw-araw kailangan makita ko siya. Hindi ako aalis na magwo-work sa ibang lugar, iiwasan ko po yun. Gusto ko makausap ko siya araw-araw, makamusta ko siya, alam ko kung nasan siya. Emotionally, alam ko kung nalulungkot siya o masaya siya. Yun po siguro ang pinaka, kahit po medyo paulit-ulit po yun, pinakamahalaga nakita ko po na pwedeng gawin ng magulang.
Naalala ko sa kwento mo, yung auntie mo ba? O, nandiyan ka ba, Lorenzo? Hindi sapat yung asan ka, it's kamusta ka. Mas maganda, tama?
Oo.
Totoo po.
Okay, I was really touched by the one scene in the story na pag binalikan mo ang sarili mo, your childhood self, you want to hug that child. Pero, kung meron kang pwedeng sabihin sa kanya, ano ang gusto mong sabihin?
Gusto kong sabihin sa kanya na thank you for being so strong. At darating ang time na pag nakarating ka dito sa time kung nasan ako ngayon, huwag kang mag-alala kasi dito kasama mo ang Diyos at gagamitin ka ng Diyos dito. So, kapit lang.
Kung ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig, bakit niya hinahayaan mangyari ang pang-aabuso lalo na sa mga inosenteng bata? Alam niyo, sa totoo lang, kahit kami o sino mang eksperto sa Biblia, walang maibigay na tuwirang sagot, kundi ang mundo kung saan tayo nabubuhay ngayon ay puno ng paghihirap at kasamaan. We may never understand why we suffer. We cannot control what causes suffering. Pero sabi ni Jesus sa John 16:33, "I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble. But take heart, I have overcome the world." So the good news is, there is hope. May pag-asa. Kung ikaw ay biktima ng kasamaan, ay hindi mo kailangan maging masama. At hindi mo kailangan mag-suffer ng habang buhay dahil may pag-asa. At ang pag-asang yan ay si Jesus. Jesus has overcome all the evils and sufferings in this world. Siya ang kakampi mo. Siya ang magtatanggol sa'yo. Siya ang tagapagligtas mo. Kausapin mo siya ngayon. Let's bow our heads and pray. Oh God, maraming salamat, Panginoon, O Diyos Ama, for sending your Son to die on that cross for me. Lord, sa dami na dinaanan ko, Panginoon, you were there and I did not know you were there. I did not know I could call out to you and you would help me. Lord, even now, tulungan po ninyo akong patawarin ang mga nagkasala sa akin. Lord, would you help me now to forgive those who have sinned against me, Panginoon? I'm choosing now, Lord, to do this as an act of the will, Panginoon, because you said to forgive those who have done evil against you. So sa oras na ito, Lord, I do that, Lord, and I ask you to forgive me of my sins. Yung mga nagawa kong kasalanan, Lord, would you forgive me now and give me the grace to walk in a way that is worthy of you. I give you my life, Lord. I turn over my life completely to you. I surrender to you everything, Panginoon. Kayo na pong bahala sa akin. In Jesus' name I pray. Amen and amen.
And amen. And Mari, I just want to pray for people who are suffering right now. Maybe meron po kayong trauma in the past. Maybe somebody abused you. And as Mari said, the Lord Jesus is your hope.
Amen.
Lord God, we just turn to you right now and we pray for people who are still suffering because of an abuse that happened to them in the past, even an abuse that happened to them long, long ago. Lord Jesus, it could be manifesting in their life today, maybe through deviant behavior or yung isang gawain na hindi naman niya gustong gawin pero ginagawa pa rin niya.
Yes.
Or maybe there are nightmares, maybe it's through anxiety, through depression, through fear. And Lord God, you are not a God of fear. You are a God of love. And I pray for your healing love, Lord. Wrap it around anybody right now who is suffering because of something in the past.
Yes.
Anybody who saw Lorenzo's story and is very affected by it, Father, wrap that person in your love and your grace. And I pray for their healing. And I pray that they will give themselves to you, Lord God. And I pray for them right now that they can enjoy a life that is full, a life that is whole, not a life that is dragged because of the past. Lord God, give them the wisdom kung anong dapat gawin. Give them the wisdom kung sino ang dapat kausapin, Lord God, because they cannot keep it trapped within themselves. Lord, just bless these people right now with your love and with the right people to talk to. In Jesus' name, amen and amen.
All right, we'd like to thank Sir Adrian and Doc Lorenzo for joining us, and you've been a blessing. Magbabalik ang The 700 Club Asia pagkatapos ng ilang paalala.
Panginoong Jesus, tinatanggap ko po kayo na aking Panginoon at tagapagligtas.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang CBN Asia Prayer Center para sa iyo 24/7 upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The 700 Club Asia Facebook Messenger.
Your voice is your power.
The secret to mastering your voice?
You got to speak the truth. You got to be honest.
Because the essence of communication is really making people to understand.
Now, kung gusto mong makinig ang tao sa'yo, you have to have something worth listening to.
You have to speak from the heart.
Learn from the most influential voices in the Philippines.
Register now for VoiceCon PH 2025.
We may never understand why we suffer. We may never control what causes our suffering, but we can decide what suffering can do to us and what kind of people we may become because of it. And Job realized that. In Job 1:21, he said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I shall return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord."
Sa wikang Tagalog, at sinabi niya, "Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina, at hubad na babalik ako roon. Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang nag-alis. Purihin ang pangalan ng Panginoon." If you'd like to see more inspiring stories, consider partnering with us or sending us a message on our Facebook Messenger, The 700 Club Asia. You can call the number on your screen or scan the QR code.
May God bless you and keep you, and may He make His face to shine upon you and give you peace.
Bye!
Lahat na lang ng pwede kong isumbat is sa Lord na may kasamang mura for so many nights and days. Until yun nga, ma-realize ko na walang ibang may kasalanan nito kundi ako din lang. Pare-parehas ang sinasabi ng mga tao sa paligid ko na may plano ang Diyos.
Ano ang nangyari kay Lorenzo at nagawa niyang sisihin ang Diyos?
Dito lang sa The 700 Club Asia sa pagpapatuloy ng kanyang kwento. Huwebes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.